Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata limampu't walo na pinamagatang Ang Mga Isinumpa. Sabi ng iba, ang mga taong makasalanan ang siyang pinararanas ng mga mahihirap na mga bagay upang sila ay magtanda sa mga nagawa at matuto ng leksyon upang sila ay madala. Marami man sa mga ito ay natutuwa, pero mayroon pa ring mga nakanaka ang hindi masaya. Sa pag-aakalang kung ikaw ay isang huwaran sa isang pamayanan, ikaw dapat ang kanilang susundan. Samantala naman kung ikaw ay tinatawag na makasalanan, ikaw ay malimit na isinisisi sa mga pangit na nagaganap sa iyong bayan at kung minsan ikaw pa ang kanilang isinusumpa. Hindi kayang bigyan ng sapat na kahulugan ang mga taong ipinamahahamak ng sariling kapwa upang sila ay maghirap sa mga salang sila ay walang ginawa. Mga sinumpa sila na hindi alam ang kahahantungan at bulag sa mga mata ng katotohanan. Ating bilangin ang mga karakter na pinatawan ng sumpa sa kabanatang ito. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, Kapitolyo. Ang Kapitolyo ay ang lugar na higit na pinakamahalaga sa bayan o rehiyon. Dito makikita ang mga nagagandahan at naglalakihang mga establishmento at ramdam din ang mabilis na pagdaloy ng komersyo. Ikalawang salita, balabal. Ang balabal ay isang uri ng tela na mayroong anyo na malambot, magaan at preskong pakiramdam. Kadalasan, ito ay ginagamit na kasuotan sa panahon ng taglamig upang bigyan ng magandang pakiramdam ang mga gumagamit nito.
Ang balabal ay maaaring ipandong sa ulo at ipulupot sa leeg o di kaya naman ay ipatong sa likurang bahagi ng katawan upang magbigay ng mainit na pakiramdam habang dumadampi ito sa balat ng sumusuot. Ikatlong salita, kumpas ng kamay. Ang paglalarawan ng kumpas ng kamay ay ang pagbibigay ng isang pamamaalam o kaya naman ay pagbibigay ng magandang pakikitungo sa kapwa-tao. Minsan, kapag kumumpas ang kamay, ito ay ibig sabihin na ikaw ay magiliw na tumutugon sa iyong panauhin. Sa kabilang banda naman, kung ang kumumpas naman ng kamay ay maaaring sabihin na ikaw ay namamaalam o nagbibigay ng magandang paghihiwalay. Kadalasan, ito ay isinasagawa o ginagawang kilos ng mga tao, lalo na kung ikaw ay wala nang sasabihin at ikaw na lamang ay gagalaw sa pamamagitan ng iyong kamay. Ikaapat na salita, nagsusumamo. Ang pagpapakita ng isang katangian na mayroong pagmamakaawa at humihingi ng labis na kababaang loob upang mapagbigyan sa ninanais nitong mangyari. Kadalasan, itong nasasaksihan kung ang iyong minamahal ay kinuha na at wala kang magawa upang ito ay mapigilan. Sa pagsusumamo rin ipinakikita sa pamamagitan ng pagpapakababa ng loob upang ikaw ay pagbigyan. Ang mga tauhan, ang mga bilanggo, Doray, Don Filipo, Isang Sanggol, Kapitana Tinay, Antonio, Kapitana Maria, Andong, Nol Juan, Dalawang Kawal, Albino, Alcalde, Crisostomo Ibarra, Magkambal, Alperes, Padre Salvi, Guardia Civil, Pilosopo Tasyo, ang mga mamamayan ng San Diego.
Para sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa kuwartel, sa kumbento, sa Kapitolyo, sa burol, tanghali, ikadalawa ng hapon. Buod ng kabanata. Nakaplano na ang paglipat ng mga bilanggo patungong Kapitolyo. Bakas na sa mukha ng mga pamilya at kaanak ang pagkabahala ng mga ito. Paruot parito ang mga ito sa kuwartel, sa kumbento, at sa tribunal upang magsumamo ng awa at habag sa mga opisyal, ngunit walang sino man ang nakaririnig at umiintindi sa kanila. Ang alperes naman ay nagdagdag pa ng maraming gwardiya sibil upang siya ay hindi gambalain ng bawat pamilya ng mga nakakulong. Ang kura naman ay mag-isang nagtago sa loob ng silid sa kumbento. Tila ayaw makisali sa mga kaganapan at pakunwari tapos na ang kanyang tungkulin sa bayan sa pagsugpo sa mga kaaway. Samantalang ang alkalde naman ay piping gising na ayaw magbigay ng anumang detalye sa pagkakadawit at pagkakadampot sa bise-alkalde na si Don Filipo. Tirik na tirik ang sikat ng araw habang nananatili ang mag-ina na si Doray kasama ang sanggol, ang mag-ina ni Don Filipo. Umaasa ang ginang na mapawawalang bisa sa sala at palalayain ang asawa. Isa rin si Kapitana Tinay na tumatangis na hinahanap ang anak na si Antonio. Mapipinta naman sa mukha ni Kapitana Maria ang pag-aalala sa mga anak na kambal na pilit gumagawa ng paraan upang masilayan ito. Naghihimutok naman ang damdamin ng biyenan ni Andong kung bakit nakasama ang manugang. Yaong ito ay lumabas lamang dahil sa tawag ng kalikasan. Ang mga tao sa bayan ng San Diego ay lubhang nagalit kay Crisostomo Ibarra na siyang utak umano ng lahat ng kamalasan na nagaganap sa kani-kanilang mga pamilya. Giit ng pamilya na ito ang punot dulo ng lahat, dinamay pa nito ang kaawa-awa nilang mga mahal sa buhay.
Sumapit na ang ikadalawa ng hapon. Dumating ang kariton na hila ng mga baka. Pinaligiran ng dalawampung kawal at inilabas mula sa kanilang selda ang mga bilanggo. Huling lumabas si Crisostomo Ibarra. Sabay-sabay na sumigaw ang mga kaanak ng mga nakakulong. Pinagbabato nila ang binata at pinaratangan na siya ang may kagagawan sa lahat ng bagay kung kaya't siya lamang ang nararapat na magdanas ng kaparusahan. Ang lahat ng mga bilanggo ay pinasakay sa kariton at nag-umpisa na maglakbay patungong Kapitolyo. Sa kalagayan ni Ibarra, namutawi sa kanya ang alaala ng mga karanasang sinapit ng mga angkan ng kaibigang si Elias. Siya ay nakaramdam ng labis na pagkahapis at hindi makapaniwala sa mabigat na kalungkutan na natamo sa kabila ng mga bagay na kanyang naidulot sa kanyang sariling bayan. Habang binabaybay ang kalsada, isa-isa nilang nadaanan ang mga tahanan ng kanyang mga kaibigan. Ngunit ni isa man sa kanila ay walang nangahas na magbukas ng kani-kanilang mga bintana. Natanaw din niya ang kanyang tahanan na patuloy pa rin na umuusok, tupok na tupok, balot ang, ng abo. Tila lahat ng mga masasayang mga kaganapan sa kanilang pamilya ay isang alaala na lamang. Ang binata ay napatingala na lamang sa bughaw na kalangitan na para bang ipinaubaya na sa Maykapal ang natitirang buhay at kapalaran nito. Mula naman sa isang burol, nakamasid ang matanda na bukod tanging naniniwala kay Ibarra. Nakabalabal ito na tila mahina na ang katawan at bilang na rin ang pagbuga ng hininga. Inabangan ni Pilosopo Tasyo ang pagdaan ng kariton na sinakyan ni Ibarra. Pagkaraan ng ilang sandali, nagtama ang kapwa paningin ng dalawa. Isang kumpas ng kamay ang ipinabaon ng matandang pilosopo sa binata, hanggang sa hindi na maaninagan at maglaho na ito na parang bula.
Umuwi si Pilosopo Tasyo sa sariling tahanan na hapong-hapo at pilit na ang paghinga. Pagsapit ng bagong umaga, tumambad ang malamig na bangkay ng matanda sa harapan ng pinto nito. Karunungan ng Kabanata. Bawat nilalang may misyon sa buhay. Ang bawat isa sa atin ay natatangi at hindi pantay-pantay. Tayo man ay magkakaiba sa paningin ng bawat isa, tayo ay may kakaibang pagpapakita ng paglalarawan na bukod tanging tayo lamang ang makadidiskubre sa ating mga sarili. Tayo ay may misyon sa buhay na kailangan nating gampanan upang tayo ay magkaroon ng kahulugan sa mundo. Kung ang isa sa atin ay malalaman ang misyon na iyon, ang ating buhay ay makahulugan sa bawat buhay ng ating kapwa-tao. Sino man sa atin ay dapat pahalagahan at gala igalang sapagkat tayo man ay hindi pantay-pantay, tayo naman ay may pagkakaiba na sa bawat isa sa atin ay makikita lamang. Pahiwatig ng Kabanata. Biyaya tayo na galing sa Maykapal, kaya ang ating buhay ay dapat pahalagahan. Buhay na tanging hiram lamang at walang kakayahan upang ito ay wakasan. Tayo ay kakaiba sa lahat ng nilikha niya. Bawat isa ay may natatanging halaga. May puso't isip upang magpasya. May angking talento na angat sa iba. Maituturing na hindi lamang tayo basta-basta, ang ating buhay ay isang obra maestra. Kakambal na ng pagsubok at pagdurusa sa buhay ng bawat isa. Hamon itong maituturing upang patibayin pa ang pananalig natin sa Maykapal. Ang sinumang ipaubaya ang lahat-lahat ng daladalahin nitong mga mabibigat na problema ay kayang pagaangin at ika'y kanyang aakayin. Sa bawat unos na ating kinakaya, hinaharap at napagtatagumpayan, laging may bagong pag-asa ang naghihintay. Mapalad ang taong kayang ipaubaya ang kanyang buhay sa kamay ng Maykapal.
Pagkaisipin din na sa bawat kaganapan ay may ibubunga na maganda para sa sarili at sa iba. Sa panahon na ikaw ay nag-aalinlangan, maganda na ikaw ay kumapit sa iyong pananalig upang dito ka humugot ng lakas na matibayan at matatagan na malampasan ang anumang iyong suliranin na pasan-pasan. Iwanan man tayo ng ating kaibigan at talikuran man tayo ng ating pamilya, mayroong isang nabukod tangi sa lahat ang hindi ka kayang iwan bagkus pinili na ikaw ay masamahan. O mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga kapanitikan, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata limampu't siyam na pinamagatang Ang Mga Mapagpanggap. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment, at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Hanggang sa muli!